Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April 7, 2025. At sa mga subscribers natin, sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayong April. Ayan, unahin natin ang dito. April is 4, 7 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. 0 plus 4 is 4. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 5 is 7. At ganun din po sa bandang gitna. Ayan, add lang natin. 4 plus 7 is 11. At 7 plus 7 is 14. Ganyan din po sa bandang baba. 11 plus 14 is 25. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 25. At yung naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 4 plus 7 plus 7 is 18. Ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. Pwedeng-pwede na rin po namatayaan yung kombinasyon na yan. 18, 25 or 25, 18. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yan. Dyan nga, 2 digits din po sila, 25 at 18, kaya simplify din po natin itong dalawang numero natin dito. Unahin natin ang 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Yan po ang ating isusumada, 9 at 7. Unahin natin sumada ang 9, kukunin natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin ang 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At dito naman sa 7, kukunin muna natin itong 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7. Pwede rin po yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7 at 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating pong sumada ngayon pong April 7 na pwede po natin pagpilian. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 7, 25, 16 at 34. Ayan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dyan sa mga naka-encircle po natin mga numero kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, ayan, kinuha natin yung 30, 36 and 36 and 7. Ayan, 36, 7, 18, 18 and 34, 18, 34, at 27, 27 at 16. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin sa ating sumada ngayon pong April 7. Meron tayong 36, 7, 18, 34, at 27, 16. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede po natin matayan din po kung nagustuhan niyo po sila. O di naman kaya sa mga naka-encircle natin mga numero dyan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 7, 2025. Maraming maraming salamat po.